Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest kay Bagyong Paolo. Lumakas pa nga ho ito at ngayon ay taglay ang maximum winds na 100 kilometers per hour near the center at gustiness na umaabot po sa 125 kilometers per hour. Ang kanyang naging pagkilos sa mga nakalipas na oras ay pakanluran, hilagang kanluran at 20 kilometers per hour. At based po sa latest available data, nakita ang sentro nito sa layong 150 kilometers silangan ng Casiguran, Aurora. So malapit na po, napakalapit na nito sa ating kalupaan. Ilang oras na lamang ay lalapit na ang sentro sa ating landmass. At kailangan po natin tandaan na bago pa lumapit o bago pa maglandfall, ay mauuna na pong maranasan ng ating mga kababayan dito sa Northern at Central Luzon ang kalahating parte ng diametro ng bagyo. Kaya't kaugnay dyan, based po dito sa latest radar imagery po natin, narito po yung sentro ng bagyo at approaching na po ito papunta dito sa southern portion ng Isabela o northern portion ng Aurora as its entry point. So nakikita po natin ang possible landfall ay northern portion ng Aurora o kaya naman ay sa southern portion ng Isabela. Pero bukod dyan, bukod sa landfall ay ngayon nga po as early as now, nararanasan na at nakaka-apekto na yung kalahating parte ng bagyo, ng diametro ng bagyo, dito po sa Cagayan, Isabela, Quirino, Aurora, maging sa ilang bahagi ng Quezon Province at yung mga pag-ulan, ramdam na ramdam din ho sa malaking bahagi ng Bicol Region. Based na rin sa latest track na ipinalabas po natin. So makikita nga po natin na posible ang landfall nito is ngayong umaga na rin. Today, ngayong umaga hanggang noon time, yung time range ng kanyang landfall. At pinapakita din po ng ating mga models na posible po mag-west northwestward pa rin ang kanyang movement. So tatahakin nito at magtatraverse po ito sa northern Luzon before exiting the landmass. So posible na nasa labas na po siya ng ating kalupaan mamayang hapon o gabi. And then, ang kanyang exit sa PAR, inaasahan po natin by Saturday or early morning, so madaling araw ng Sabado ho yan. Kaugnay dyan, signal number 3 pa rin, nakataas ngayon sa northern portion ng Aurora, central and southern portions ng Isabela, sa northern portion ng Quirino, northern portion ng Nueva Vizcaya, Mountain Province, Ifugao, southeastern portion ng Abra, northern portion ng Benguet, central and southern portions ng Ilocos Sur, habang signal number 3 din sa northern portion ng La Union. Ito po yung mga lalawigan o mga lugar kung saan ay inaasahan natin mararanasan nga po yung pinakamalakas na epekto ng hangin na dala po nitong si Bagyong Paolo.
Samantala, signal number 2 naman dito sa central and southern portions ng mainland Cagayan, rest of Isabela, rest of Quirino, rest of Nueva Vizcaya, central portion of Aurora, northern portion of Nueva Ecija, central and southern portions of Apayao, Kalinga, rest of Abra, rest of Benguet, southern portion ng Ilocos Norte, rest of Ilocos Sur, rest of La Union, northern portion ng Pangasinan. Habang signal number 1 naman sa rest of mainland Cagayan, including Babuyan Islands, rest of Aurora, northern portion of Quezon kasama ng Polillo Islands, Camarines Norte, northern portion ng Camarines Sur, Catanduanes, rest of Apayao, rest of Ilocos Norte, rest of Pangasinan, rest of Nueva Ecija, northern portion of Bulacan, Tarlac, northeastern portion ng Pampanga at northern portion ng Zambales. So sa mga areas na to, sa malaking bahagi, halos buong northern Luzon po at halos buong southern Central Luzon at ilang bahagi ng Southern Luzon, nakataas ang ating signal. So sila po yung directly affected ng bagyo. We're hoping that by this time ay nakapag-prepare na po ang ating mga kababayan at nasa safe at matitibay na po silang lugar at establishments para po magkubli at para po sa maprotektahan ng ating mga buhay at properties din ho. Samantala, yung ating weather advisory, in effect pa rin sa araw na ito. At pwede ang 200 millimeters o more than 200 millimeters of rainfall dito sa Isabela, Quirino at maging sa Aurora Province. So widespread na mga floodings ang inaasahan natin kapag ganito karaming pag-ulan ang mae-experience o nararanasan sa isang lugar. Samantala, 100 to 200 millimeters of rainfall ang inaasahan dito sa Cagayan, kasama na dyan ang Babuyan Islands, sa Apayao, Abra, Kalinga, Ilocos Sur, Mountain Province, Ifugao, La Union, Benguet, Nueva Vizcaya, Nueva Ecija at Pangasinan. So malaking bahagi ng Northern Luzon at maging ilang bahagi ng Central Luzon. 50 to 100 millimeters of rainfall naman ang pwede po maranasan dito sa Ilocos Norte, sa Zambales, Tarlac, Pampanga, Bataan, Bulacan, Rizal, Laguna, Quezon, Camarines Norte, Catanduanes, Camarines Sur at maging sa Albay. Dito po sa Kamaynilaan, ang ating forecast sa araw na ito ay maulap at mataas ang tsansa ng mga pag-ulan, especially sa northern portion ng Metro Manila. So, saan man ang lakad natin today, mag-ingat pa rin ho, magdala pa rin ng mga pananggalang sa ulan at magantabay po tayo sa mga rainfall advisory na ipapalabas po ng PAGASA dito nga po sa Metro Manila. Ang gale warning natin ay nakataas pa rin sa eastern coast of Cagayan kasama ng Isabela, eastern coast of Aurora, Batanes, Babuyan Islands, northern coast of Cagayan kasama na ang Ilocos Norte at Ilocos Sur. So hindi pa rin ho ina-advise ang pagpapalaot doon, especially dahil may paparating tayong bagyo. Napakadelikado po, maalon hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng ating karagatan doon.
At para naman sa ating storm surge warning, meron po tayong inaasahan at pwede pong maranasan na 2.1 to 3 meters of wave height dito po sa Aurora, Cagayan at maging sa Isabela. So halos buong Isabela, northern portion ng Aurora at northern and eastern portion ng Cagayan Province. Samantala, 1 to 2 meters naman ang pwedeng maranasan sa natitirang bahagi pa ng Aurora, sa Polillo Islands, at dito po sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, maging sa La Union at Pangasinan. Yan muna ang latest mula dito sa PAGASA. Ang next na bulletin po natin will be at 8 a.m. Maya-maya lamang ho yan. At very crucial po itong mga oras na ito dahil nga approaching na itong bagyo. Kaya't iba yung doble at triple ang pag-iingat ng ating abiso sa ating mga kababayan, lalong-lalo na doon sa Northern at Central Luzon. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po.